Tingnan, ilagay mo muna sa tanda natin.
Kontrahis.
Ayan. Yan yung tanda. Ikot mo, idol. Yan.
Tulo may kabanga, idol.
Ito <laughs> yung
Tulo may kabanga.
Flywheel na hindi nila pinalitan kaya nagkaroon ng click, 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 click. Ano ba yan, idol?
Aso yun ah.
Habang umaandar siya, nagiging wow, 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 wow. Ayan. Yan, oh. Itong isa naman, oh. Ikutin mo naman, idol.
Tsaka
Saro na dyan, idol.
Ayan.
ma-vibrates yung ano, idol.
May vibrate yung puso nyo.
Diyan saro may kabanga, idol. Igdi tulo may kabanga.
Yan lang talagang maganda. Hindi ka naman magkaikot, idol.
Saro may kabanga, idol.
Para ka hindi ka, ayun, oh, ilagyan na.
Saro may kabanga.
Oh, tingnan nyo. Oh, kita mo? Ayun ang dapat.
Galing ah.
Saro may kabanga, idol.
Ay, shout out si ano,
Shout out, idol.
Si Robin.
yung nagdalawa nagtuturuan, oh.
Please and subscribe.
Ikaw na eh.
Please subscribe to our channel.
The big guy.
You know? Ito, wala na yun. Malayo na sa kabihasnan. Ito, ganun. Gumagalaw talaga to, pero hindi naman yung play na talagang katulad nito.
Totally play.
Totally talaga English, ah.
Totally damaged.
<laughs> Ito, sa tingnan nyo. Oh.
Parang ano to, idol, totally back job ang mangyayari dito.
Oo. Ito, ginawa sa ibang shop. Ang ginawa nito,
Pupunta tayo ng Palawan.
niliha lang daw to, tapos pinalitan to. Tingnan mo, na-damage. Tuloy na doble yung may-ari nito, na doble.
Minachine naman to, idol.
Minasyan ng kamay.
Machine grind.
<laughs> Pag hindi nyo kasi papapalitan to, kasi dual mass to. Wala na.
La!
Sisirain lang yung pinapapalitan nyo na ganito.
Pag ganun, no?
Sisirain lang yung papalit nyo na bago.
Ngayon na, gumagalaw.
Ito, binalitan nila ng ganito.
Nagkakapasa.